Ayun mga buddy, so nasa taas na tayo. Nasa second floor ng New Public Market, Taytay Rizal. Yan, ito yung pwesto ni Bodega ni Ninong. Uh, malawak, malaki to. May pwesto ng mga, ito, electric fan, smart T V, tapos ito, uh, Bluetooth speaker, marami. May mga amplifier, tapos sa kabila, may mga cellphone, mga laptop, uh, gaming phone, tablet, mga ganun po. Okay, diretso na tayo. Ito yung mga Bluetooth speaker nila. Mga magagandang klase. three four nine nine. Yan, Brodo. Medyo malaki. May kasamang mic. Kung gusto nyo ng mas malaki pa ito, three thousand nine hundred ninety-nine. Ayan. May maliit, one thousand one hundred ninety-nine. Uy, maingay nga. Time out muna, time out. Legit at trusted si Bodega ni Ninong. May mga customer tayo. Ito, pag akyat nyo pa lang ng hagdan, makikita nyo agad yan eh. Bodega ni Ninong. Ayan, doon tayo galing. Oh. Uy. Naka-purchase si Sir. Infinix. Infinix. Infinix Smart ten. Ayan. Ito yung mga bundle nila, hindi pa rin nawawala kay Bodega ni Ninong, no? Ayan, uh, buy one take one na cellphone, no? Dalawa na. Ito, i-flex na natin. three thousand nine hundred ninety-nine, promo bundle. Dalawang cellphone to. Ayan, Vivo na Y ninety-three, tapos Vivo na Y eighty-five. Oh, Android phone na yan. Android phone, <laughs> di ba? Kung gusto nyo, meron naman dito, four four nine nine, Vivo na Y eighty-three, tapos Oppo na R fifteen X. Oh, di ba? May freebies siya, mini pan at saka microphone stand. Ito pwedeng pwede nyo pang regalo sa mga kids nyo, sa mga inaanak nyo. Tablet, promo bundle sa halagang three thousand nine hundred ninety-nine, may kasamang cellphone, Android phone. O, di ba? Vivo Y ninety-three. Ayan, may mga pagpipilian pa kayo. Ito medyo mas mahal, four thousand nine hundred ninety-nine. Mas malaki yung tablet niya. Ito po nalalagyan ng uh, SIM card. Ayan. Pwedeng pwede pang gift, oh, pang kids. Oromi. Marami pang tablet dito eh. Ayan, oh, ang daming bundle, oh. Ito yung mga stocks nila, oh. Alam ko may ano dito, one thousand plus tablet eh. Tapos two five. Ito yung isang mabenta sa kanila. two five. Yan, two thousand five hundred. five twelve G B na po siya, oh. Brand new to. Nalalagyan ng ano to, ng SIM card. Ito, one seven lang to. Brand new to, brand new. Legit. Marami, one seven. Ayan. Ito yung two five. May gumagawa doon. Ito yung freebies natin kasama. Pag nakabili kayo ng cellphone or tablet. Ayan.
Latest ito.
Oo. Taga saan kayo, madam?
Cardona pa po.
Saan?
Cardona Rizal.
Ah, Rizal. Malapit lang yun, oh. Malapit lang. Maganda yan. Latest yan eh. Tsaka ano yan? Water resistant yan eh. Water resistant. So, atras tayo konti. Yun, nagbabayad na si sir. Wow! Sa mga gustong bumili ng murang cellphone, dito lang yan kay Bodega ni Ninong. Nakita nyo naman, may mga customer. Ayan, no? Diba? Tara, pasok tayo sa loob. Nabago na yung pwesto ni boss, Bodega ni Ninong. Ayan, no? Lumawak ulit, oh. So, dito muna tayo sa mga ibang cellphone, mga buddy, sa mga naghanap ng budget price lang. Ito, tulad nito, sixty-four G B na Tecno. Ito, Spark Go two. Yung specs nito, search nyo sa Google para makita nyo ng maayos. Ito, jackpot promo, three four nine nine lang. Legit to, brand new. Okay? Tapos ito naman, three four nine nine din, sixty-four G B. Yan, A fifty. Itel din. Yan, mga murang-mura na yan. Ito yung latest sa kanila. Oh. Ganito yung na-purchase natin nakaraan. So, hindi ko lang masama sa video. Niregalo ko sa AirPod ko. Yan. Kaya, bago ako umuwi ng probinsya. Yan, three plus lang yan. Magkano ngayon to? sixty-four G B. Alam ko pag sixty-four, nasa three five eh. Ganito yung binili ni ate. Ito. Redmi A five na sixty-four G B.
Cellphone mo, madam?
three eight nine nine na lang to. Ito. Okay. Andito pala yung ibang stocks nilang ano, tablet. Ang dami oh. Ayan. Sa mga pang-kids, sa mga student. Yan, ano lang to. Nasa two five, one eight. Yan. Try yung bisitahin sa bodega ni Ninong. Andito yung ibang cellphone. Nabago yung pwesto nila dito. Ito, may Poco C seventy-five po, one twenty-eight G B, four eight nine nine lang dito. Tapos meron dito, two five six naman, uh, five six nine nine. Yan. Legit yan, brand new po. Tapos kung naghanap kayo ng gaming phone, marami rin dito, syempre. R S four na Itel. Walang nakalagay na price. Mamaya, tanong natin. Ito yung Hot sixty Pro. Bagong labas lang po ito. Yan, may nakalagay na price of eight eight nine nine, two five six G B na po siya. Yan. Tapos meron nakalagay dito, seven five nine nine, isang Nubia na one twenty-eight G B. Okay? Andito yung ibang gaming phone nila. Ito, maganda to. Ang ganda ng specs nito. Yung S twenty-five Ultra. Yan, jackpot promo na to. eight four nine nine lang dito, two five six G B na po siya. O, di ba? Yan. May jackpot promo din na one twenty-eight G B na S twenty-five lang, six thousand nine hundred ninety-nine. Okay. Oh, another gaming phone na Transformers available. Ito pa, oh. Infinix na ano to? Ito, Note fifty. eight four nine nine, two five six G B na po siya. Yan, mga gaming phone. Ito, malilinaw yung mga camera na ito eh. Basta latest na gaming phone mga buddy.
Ang ganda ng camera nito. So, yan yung iba. Ito pa, Spark forty C na Tecno mga buddy, oh. Available din dito. Yung Smart ten nila marami dito. Yun. Ito mga buddy, yung isang bestseller nila, oh. one twenty-eight G B na R S four na itel. eight four nine nine. Yan. Marami pa dito mga buddy. Try nyo na lang bisitahin. Tapos ito yung mga budget price na Oppo. A three X. three thousand nine hundred ninety-nine. Ang dami rin. Uy, may Samsung na dito, oh. Baka naghanap kayo ng brand new na Samsung, oh. Galaxy A zero six. sixty-four G B, four eight nine nine yung price. Yan. Ito one two eight, five four nine nine. Andito yung ibang Poco nila, oh. C seventy-one naman to. three six nine nine yung price. Yan, sa mga naghanap ng Poco na medyo mababa yung presyo. Ito pa, mga buddy, isang gaming phone na Hot fifty Pro Plus. Ayan, magandang klase ito. eight four nine nine yung presyo. two five six na po siya. Ayan. Ito marami pa. Nasa kabilang stante. Ito, sa mga naghanap ng ano, sa mga naghanap ng Android phone na brand new, na budget price lang, backup phone, Vivo na Y eighty-five, one thousand nine hundred ninety-nine, one twenty-eight G B na po siya. Okay, ito marami pa. Ayan, pwedeng pwede nyo pang regalo. May keyboard na kasi to. Astig, no? Mga gaming na tablet, oh.
Ah, pang babae?
sixteen G B RAM. one terabyte na pala siya, oh. Diba? Ang taas na. Yung ano nila, yung bestseller na Vista Tab thirty, uh, magkakaroon sila. Abangan nyo lang sa Facebook page nila. Kasi yun, yun yung isang bestseller nila eh. Mga appliances naman tayo. Uy, meron pa dito natitira. Sa mga naghanap ng Smart T V na thirty-two inches, may kasamang Bluetooth speaker na may kasamang mic. Brand new yan, mga buddy, isang Brodo. Tapos yung T V niya, National Star. Yan, magandang klase rin to. thirty-two inches. Yan. six four nine nine yung presyo, di ba? Ayos. Ito, ituloy natin dito sa Bluetooth speaker. Kanina, natigil tayo kasi medyo maingay. Ito. Ito, malalaking speaker na to. three thousand nine hundred ninety-nine, no? Sobrang, sobrang last na ito kasi nung December, ang daming nag-try. Pati yung nakahiga. Ito pala, ayan, oh. Ayan. So, ang dami na lang Bluetooth speaker ngayon. Mara, mga bagong dating. May mga kasamang mic na po yan. O, meron pang natitira amplifier, oh. Sa mga naghahanap. Ito, isang set na to. Jackpot promo. six four nine nine lang, oh. Oh, dalawa na yung speaker. Sobrang lakas na niyan. Ayan, oh. Oh, di ba?
Ito pa, seven four nine nine, oh, medyo mas malaki yung speaker. Grabe. Andito na tayo sa ano, uh, maraming smart T V. Ang dami dito, ayan oh. Meron sila dito yung ano eh, yung, yung tawag nito. Yung double glass, tulad nito ito. Megra six four nine nine. Sobrang tibay nito. thirty-two inches mga buddy. Ito naman, five four nine nine. Jackpot promo din siya. Yan, mga smart T V. Marami dito eh. Marami kayong pagpipilian. Kung gusto niyo naman na mas malaki, ito. Isang Ace. Magandang klase to. fifty inches. Sa halagang fifteen thousand four hundred ninety-nine. Yan mga buddy. Ang laki niyan. O, di ba? Magandang klase to. Isang Ace. Para na kayong nasa sinehan pagka nasa loob ng kwarto or bahay nyo. Ito naman, forty-five inches, eight thousand nine hundred ninety-nine. Yan. National Star. National Star yung nandito. Ito isang Ace, fifty-five inches, eighteen thousand eight hundred ninety-nine. Ang laki. Oo, ang laki. Ito pa, pinakamalaki talaga. sixty-five inches, isang Ace. Nagkakahalaga ng twenty-seven thousand nine hundred ninety-nine. Yun, oh. Ang laki, di ba? <laughs> Grabe. Kung naghanap naman kayo ng ano, pang sasakyan, pang kwarto talaga, eto, isang Ace, twenty-two inches. Ayan, oh. three four nine nine lang po siya, no? Ayan. O, di ba? three four nine nine, may T V na kayo. Legit yan. Ang dami pang stocks dito, mga bagong dating, oh, mga tablet. Uh, dito yung washing machine nila. Dumami na ulit. Nakaraan, konti na lang to eh. Mga washing machine. Okay, ito, mga budget bill na lang to. Budget price. Nagkakalaga ng ano, three thousand nine hundred ninety-nine. Jackpot promo, no? Isang Astron. eight point five kilogram yung kasya. Ito, brand new po. Brand new, mga buddy. Yan. Yan, marami, ano? Ito naman, five thousand nine hundred ninety-nine. Isang Astron din. Yan. seven point five yung kasya. Yan, no? Ito, mas malaki. five four nine nine. Isang Cleanmatic. Yan yung tsura. Cleanmatic. So, ilang kilogram? Walo. Ayan, eight. Ayan, no? So, meron pa dito. Ah, dito yung iba. Ibang design naman to. Cleanmatic. three eight nine nine. Medyo mas mura, oh. Ayan. seven point five kilogram yung kasya. Yan. Ito, medyo mas maliit, oh. two thousand nine hundred ninety-nine lang, oh. Cleanmatic na rin to. Yan, brand new yan, mga buddy.
Andito yung mga ibang tinitinda nila, oh. Electric kettle, yan, water dispenser, meron sila dito. Oven, yan. Okay, dito na magtatapos yung ating vlog mga buddy. So sana po nag-enjoy kayo. Kung may nagustuhan po kayo, puntahan nyo na lang dito sa may bodega ni Ninong, second floor, uh, New Public Market, Taytay Rizal po. Ayan, bodega ni Ninong, trusted seller. Uh, na-feature ni Miss Jessica Soho nakaraan. Ayan, may sticker sa labas. Ay, sa labas, <laughs> sa taas. Ayan, oh. Ayan, yung, yung ano niya, picture, di ba? Ayun, si Kuya, yung lahat ng vlogger.
Subscribe, Nick T V page, tsaka kay Swa, kay Swamme Buddy.
Subscribe niyo si Kuya. Yan, Nick T V P H, Swamme Buddy. Anong Facebook mo, Kuya? Ganon din?
Ah, Nick T V rin. Nick T V guys, uh, yon, subscribe natin Nick T V page sa Facebook page, TikTok, tsaka yung YouTube.
Yan. Follow nyo at subscribe. Uh, suporta lang. <laughs> Yun, maraming salamat, Kuya. Yun, thank you. Bye-bye. Boss, thank you, ah. <laughs>